Anak! Anak! Sam! Anong problema?
Pinapanaginipan ko si Paco. Panaginip ako si Paco.
Lagi mo siyang naiisip?
He's my husband. He's the love of my life. Hindi ko pa rin maiwasan hindi maramdaman
Yung ano?
yung guilt that I killed my own husband.
Ma, will you please calm down? It's just Tita Vivian. Don't let her get to your nerve.
Paco, anak, she almost found you. Alam mo naman na walang pwedeng makaalam na nandito ka. It's too dangerous. Masisira ang mga plano natin, anak.
Ma, do not worry. Walang nakaalam. Natakot niyo na naman si Tita Vivian. I'm sure hindi na yon uulit.
<sighs> My goodness. Out of the hundreds na pwedeng maging kabit ni Kuya Galvan, hindi ko alam bakit pinili niya ang isang cheap, chismosa at walang breeding na Vivian na yan.
Lalaki lang si Tito Galvan. Pagdating sa mga babae, libido ang inuuna kaysa logic.
Just like you when you married Sam.
Oh, yung mga pagkain, ha? Ready na? Mainit na ba? Nakaset na yung table, ha? Kumpleto na yan, ha? Lahat ayusin niyo maigi, ha? Kailangan perfect, ha? Because this is a very special day.
Vivian, did you go to Aurora's house again? Tumawag siya sa akin nagwawala. Pasalamat ka raw na hindi ka niya pinatay.
Sabi ko na nga ba eh, talagang guilty ang kapatid mo. Meron talagang tinatago yan. Galvan, bakit ayaw mo puntahan natin? Alamin natin kung ano yun.
Kung ano man ang ginagawa ni Aurora sa bahay niya, it's none of your business. Your only job here is to take care of our daughter.
Paano kung ang tinatago niya doon yung killer, ha? Paano kung nandun pala sa bahay niya yung pumapatay sa pamilya natin?
Anak, hindi mo pinatay si Paco. Aksidente yung nangyari sa kanya.
Pero naitulong ko pa rin siya, Nay. Naitulong ko siya.
Pinoprotektahan mo lang yung sarili mo. Kung hindi mo ginawa yon, baka ikaw patay na rin.
Pakiramdam ko sa akin nagsimula lahat. Kung hindi ko natulak si Paco, hindi ako iba-blackmail ni Basil. Tapos hindi ko na nakawin yung orphan ni Francis. Tapos hindi magkakagulo, hindi siya makukulong. Ang sama-sama.
Anak, hayaan mo na si Francis. Maayos na siya. Maayos na siya. Patawarin mo na yung sarili mo. Patawarin mo na yung sarili mo.
Nay, paano kung sabihin ko na kay Francis ang lahat?
Ate, nabili ko na yung gamot mo. Oh, ba't ka umiyak?
Do you also want an apple?
Paco, anak, hindi mo pa rin sinasagot ang tanong ko. Did you love Sam or pinakasalan mo siya to spite me?
Sam, she's very special. She is different from the women that I used to date.
Do you miss her?
What difference does it make? Bawal kami magkita. Bawal niya malaman ang totoo.
I'm sorry, Paco. Kailangan pa rin nating isikreto ito. Magtiis ka na muna.
I understand. I understand. But I'm not giving up. Someday, magkikita rin kami ni Sam. And on that day, I hope that she is ready for what's in store for her.